Morning mga katinders! Fita yung aking breakfast for today at Kopiko Blanca. So, uminom ako ng aking maintenance. Kaya may tubig dito. Ayan, ito yung lagayan ko. At ito din yung gamit ko sa tindahan para, di ba paminsan-minsan naglalagay tayo ng malamig na tubig. Tapos bigla tayo naging busy, ayun. Biglang lumamig, ay biglang hindi na malamig yung ating tubig or di na mainit. So kaya kailangan ko tong Aquaflask na to. And then, yung aking mga alagang rabbits, oh. Ayan, walking ngayon si Cotton. Medyo active na ngayon sila. Ayan mga katinders. Babe pa yung iba, waiting pa yung iba, tulog pa. Ayan, gising na ba kayo? Thank God it's Friday. <laughs> At medyo relax-relax na tayo, no? Yung mga anak ko, mayang hapon pa yung klase, kaya isihan lang natin ang buhay. After nito ay maglabadami si MommyTind's, okay?